Sa mismong gitna ng bodega ng Buenaventura Supply and Grocery, kung saan paubos na ang hininga ng bentilador at malagkit ang simoy na galing sa pinaghalong amoy ng karton, kape, sardinas at pawis, tumambad ang senaryong tila malilitratong nag-aapoy. Si Ernesto Ernest Baluyot, suot ang naninilaw ng t-shirt, basa ng itim na alikabok ang magkabilang balikat, nakahawak sa kahong may label na fragile imported olive oil, at sa harap niya ay pasinghal na tinuturo ni Supervisor Amado Requina. Lalaking singkit ang mga mata, tiklop ang manggas na parang sinadyang ipakita ang bagong relong mamahalin habang umaalingawngaw ang mga salitang tumitilamsik kasabay ng laway. "Ikaw na ang pinakamabagal, ikaw pa ang reklamo ng reklamo. Napudpod na ang gulong ng pallet jack kakabagal mo. Simula ngayon, tanggal ka na. Labas!"
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, ikomento sa ibaba kung saan lugar kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng Inspiring Stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Sa likod ni Amado, nakatambad ang tatlo pang empleyado. Si Julien ang checker na madaling mapatawa pero ngayon napatikom ang bibig. Si Pido ang forklift operator na kinakagat ang labi, natatakot maulit ang sinapit niya nang minsang sumagot. At si Andre, bago lang sa trabaho, nanginginig ang kamao subalit takot na takot. Itinungo ni Ernest ang mukha, bakas sa nanlalabong mata ang kaguluhan. 8 buwan na siya sa kargahan. Kada sweldo ay diretso sa pagbabayad ng upa ni Aling Miling, ang matandang kapitbahay na kumupkop sa kanya mula pagkadestiyero niya sa mayamang pamilya 10 taon na ang nakararaan. Pamilyang may-ari pala mismo ng buong imperyong Buenaventura, ngunit di na muling minalasahan ni Ernest ang pribilehiyong iyon nang magkalo sila ng amang si Don Bartolome tungkol sa negosyo at prinsipyo. Hindi alam ninuman sa bodega, lalong-lalo na si Amado, na si Ernest Baluyot ay si Ernesto Buenaventura Jr., nag-iisang tagapagmana, nagbalik ng lihim matapos mabalitaan na may nananamantala at nagpapahirap sa rank and file. Gagawin niyang sanang 4 na linggong pagpapanggap lang ang lahat para makita ang tunay na kulay ng mga nag-aasta sa lupa. Ngunit sa loob-loob niya'y natukso siyang magtagal. Unang linggo pa lang ay nakita niyang kayang kumain ng saging na saba at kaning lamig nina Julien at Pido habang sabay silang nagkwekwentuhan hinggil sa pangarap na makatapos ang mga kapatid. Pangalawa'y nasilayan niyang may bata palang may leukemia si Andre at literal na nagtatrabaho ng walang tulog.
Pangatlo'y nahuli niyang si Supervisor Amado pala'y nagtatago ng overtime payslips, pinapapirma sa mga bagitong kargador tapos saglit na kinakamkam. Ang huli ang nagtulak kay Ernest upang mag-text sa half-sister niyang si Karina, CEO ng retail chain. "Ate, bigyan mo ko hanggang Sabado. Aayusin ko to nang hindi mo kailangang umipel." Kaya ngayong Biyernes, banat na banat na ang litid ni Amado, nagbubuga ng ultimong hagupit at alam ni Ernest na napapanahon ng lingkisan ng bangis ng katotohanan. Hindi pa tapos ang supervisor sa pagsigaw nang marahang binitawan ni Ernest ang kahon. Sumaludo sa tatlong kasamahan, bumaba ang balikat na parang sinabitan ng isang dekadang bigat at itinulak palabas ang pushcart. Tumalbog sa semento ang latag ng katahimikan nang maisara niya ang service door na may eskinitang samyo ay pusali. Doon, sa pagitan ng mga naghihiyawang outdoor compressor at humahagibis na delivery van, kinalas niya ang ID, sinuksok sa bulsa at humugot ng hininga na matagal nang binuburo. Halos 10 segundo pa lang ang nakalilipas, bumukas ulit ang pinto. Sumungaw si Pido, habol hangos, "Tol, hindi ka namin papayagan mag-isa. Alam naming mali sila." Pero pinigilan ni Ernest, tinapik ang balikat ng kaibigan at mahinang umiling, kailangan nilang makita sa sarili nilang mata. Doon lang lumitaw sa sulok ng driveway ang itim na SUV na may plakang SP888, sinundutan ng dalawang motorsiklong escort, dumating si Karina kasama si Don Bartolome mismo, ang patriarka na may baston at palaging maingat sa pagpili ng kataga. Pagbaba ng matanda, unang tanong kay Ernest, "Handa ka na?" Suminyas ang binata ng maliit na tango. Sa kabila ng lahat, buhay pa rin ang sugat ng lumang pagtatalo sa pagitan nila. Pero iibahin nila ngayon ang taktika. Hindi sigaw ng pribilehiyong anak kundi bigat ng patunay na ginapang niya mismo sa pawis at dumi ng bodega. Sa kabilang dagdagan ng karton ng kape, bumalik si Ernest ngunit kasama na ang ama, ang kapatid at dalawang security auditor sa marketing wing. Pumasok sila sa warehouse na tila bagyo, nanlilisik ang tanaw ng mga karaniwang staff, hindi alam kung bakit may biglang executive inspection. Agad tinawag ni Amado ang mga kargador, halos mapasigaw, "Ayusin niyo yan, baka magkalkal ng mali." At nang mapansing ang lalaking gusto niyang palayasin ay kasama sa hanay ng mga VIP, nangangatal ang tuhod niya. "Ano to?" Nabulong niya, nawawala ang yabang. Pero pumiligrong linapitan pa rin ni Ernest. "Supervisor, may kulang pa raw sa manifest ng olive oil. Huwag kang mag-alala, tutulungan namin kayo mag-compute." Tumingin si Don Bartolome sa natitirang staff, malumanay na boses ngunit pumapadag.
Pakipakita nga ng payroll, lalong-lalo na yung overtime. Napaluhod sa panik ang katiwala sa admin. Hinanap ang metal drawer, dumukwang ng records. Puro colored copy, may tanggal na pirma. Nang dumikit sa mismong register si Karina, kinibot niya ang labi. "Forgery yan. Ako mismo ang gumagawa ng template." Sumiklab ang bulong-bulungan. Pansamantalang nauuntog sa kabuntot na karton si Amado, tila hinahalukay ng konsensya, at sa gitna ng kawalan ay nakita niyang nakikipag-eye contact si Ernest kay Pido at Julien. Dama niyang may nagbabadyang kudeta. Dumugso ang pagsisiyasat. Si Auditor Lazo, lumang kasamahan ng ama, nagdiskubre ng peking pirma sa 30 payslips. Si Karina nagprint ng list ng hindi nagre-reflect sa SSS. At higit sa lahat, inilabas ni Ernest ang nakapaskil niyang body cam footage noong Martes, dokumentong nakabuo ng montahe na hinaharas ni Amado ang staff, pinapakain ng kargador ng expired na biskwit kapalit ng overtime, pinapauwi ng walang bayad kapag tumanggi. Ipinalastik sa monitor ng receiving bay at kitang-kita ng mga tauhan. Sa tindi ng layering ng ebidensya, parang niyebe lang bumabagsak. Sumuko ang laking ego ni Amado, nanginginig na dumapa sa harap ni Don Bartolome. "Sir, magmamakaawa po akong huwag magsampa ng kaso. Ako po, may tatlong anak." Ngunit gumusong ang matanda kay Ernest, tila ibinabalik ang bola. "Junior, nasa iyo desisyon." Humakbang si Ernest, pinulot ang kahon ng olive oil na kanina pa niyang naibaba. Ibinigay niya iyon kay Amado. "Mabigat yan, di ba? Ganyan kabigat ang paninindigan na ninakawan mo sa mga taong nagkakarga nito gabi at araw. Kung ako sa'yo, magsimula ka sa pagbitbit. Pagbabayaran mo yan sa due process, pero kahit mag-sorry ka, huwag mo kaming gawing sanggalan ng anak mo." Tumango si Don Bato, lumakad palayo. Dumampot naman si Karina ng intercom at binigkas sa buong pasilidad. "Effective immediately, si Sir Ernesto Buenaventura Jr. ang magiging pansamantalang warehouse head hanggang maayos ang revamp." Sumabog ang paghanga ng ilan, nakabahan ng iba, nagtatanong ang bagong salta kung totoo yung narinig. Kargador na naging boss? Sa susunod na oras, nagpatawag si Ernest ng pagtitipon sa pick-up bay. Walang stage, walang podium, hawak niya lang ang lumang clipboard. Pinakiusapan niyang lumapit ang lahat, mula sa checker hanggang sa janitor na si Mang Paul. "Alam kong marami sa inyo ang nagtiis. Dati akong nakaupo sa opisina, pero pinili kong bumalik sa lupa para maramdaman kung anong klaseng butas ang pinaglalagyan niyo ng lakas. Ngayon, mag-uusap tayo muli, pero pantay-pantay. Bawat overtime ay babayaran, bawat suggestion ay biringgan, at bawat reklamo, kung makatwiran, ay kasalanan kung hindi maresolba."
Humakbang si Pido. "Boss, ibig niyong sabihin wala nang hold up sa payslip?" Tumawa si Ernest, kinapa ang bulsa, inilabas ang supot ng sabaw na tinola na binili niya kahapon at hindi pa nauubos. "Pag nasinghop niyo ulit ang baho ng pagnanakaw dito, sisibakin ko mismo ang pader na ito." Humagalpak ang masa, kilimislap ang luha sa mata ni Julien. Si Andre biglang minura sarili. "Nako, buti na lang hindi ako lumayas kahapon." Lumikha ng palakpakan na mas lurutong pa sa tunog ng kumalansing na lata sa conveyor. Sa sulok, pinagmamasdan ni Don Bartolome ang anak. Sinasabing noon lamang niyang nakita na ang dugong ipinamana niya ay kayang maghalo ng tiyaga at lason. Tumindig siya, tinapik ang balikat ni Ernest. "Anak, pwede nang bumalik sa boardroom." Ngumiti si Ernest, umiling. "Tay, dito muna ako. Hangga't hindi pa ako nakakaranas ng 3 shifts straight, di ko pa kayang mag-utos ng walang bahid." Sa unang pagkakataon, nag-angat ng tingin ang matanda, kumindak at tumalikod ng may halong pag-asa na mas mabubuo pa pala ang imperyo kung may anak siyang handang magpakayod. Linggo makalipas, nag-viral sa social media ang litrato ng bagong retrato sa bulletin board ng Buenaventura Supply. Ang dating gusgusin, nakadamit pa rin ng simpleng t-shirt pero malinaw na naligo na at nginitian ng konting pudros. Caption, "Mula kargador hanggang amanong leader, salamat Kuya Ernest." May nag-comment na mabuhay, may nag-DM na "Hire me please," at may ilang mainggit pero mas nangingibabaw ang kwento ng restructured payroll at libreng pamasahe. Sa dulo ng kwento, hindi na mahalaga kung ilang bote ng olive oil ang nabasag sa sahig, sapagkat ang mga pusong basag ay nabuo at sa bawat kahon na bubuhatin ng bagong shifts, may tatatak ng karatula na, "Bakit tayo nagtatrabaho? Dahil tao ang kapwa nating tao." Si Amado ba? Habang sinusulat ang epilogo, nakabinbin ng kasong estafa at falsification, paminsan-minsan daw ay pumapasyal sa labas ng gate hawak ng ang handwritten na sorry, ngunit hindi pa handang maging totoo ang paghingi ng tawad.
Sabi ni Ernest sa mga kasamahan, pag natuto siyang magbitbit ng hindi dahil sa takot, saka tayo pwede magbigay ulit ng pagkakataon. Sa ilalim ng fluorescent light na dati lumiliwanag lang tuwing may dagdag kuryente, nagningning ngayon ang bagong pangako. Sa Buenaventura Supply, mas mabigat man ang kahon, magaan ang loob, sapagkat ang leader na dumampot ng kahapon nilang dinusta ay siyang magbubuhat bukas ng pag-asa ng lahat.
At dito nagtatapos ang ating kwento.
Nagustuhan mo ba ang ating kwento?
May aral ka bang napulot? I-comment sa ibaba kung na-enjoy mo ang kwento natin ngayon, i-hit ang like button at huwag kalimutang mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits bukas ng umaga, kaya stay tuned.